Mamo dati mata.
Mukbang ante, mukbang.
Kaya pahigatan ko. Mamo. Doon ka sana kanina. Kabila. Ako.
Good morning mga ka-dragon! Ayan, naggaraunak ko na. Ano naman ba ating lulutuin ngayon? So yan, guys, magluluto tayo ng ano yung hinarvest naming siling turok. So yun namin siya lulutuin, ano tayo, chili oil. Saka gagawa rin kami ng Artem, yung may suka. Lalagay natin yan sa bote para pagdating ng, pag nagbenta na kami ng ano, nag-start na yung aming business, yan, meron tayong supply, pang 1 year supply. Auntie Ligaya, ano na naman ang ating menu for today? Agigad man ni Jiten, ano mga tan, ha?
Igad girl.
Yan, maggagata din tayo guys ng ano, alimango. Lalagyan natin siya ng ampalaya.
Ano?
Nagado nga sili.
Makan magtumamo dati mata.
Mukbang ante, mukbang.
Lungtutong bagay.
Hugasan, pag layang-yangan, tanggalan natin ng ganyan, no?
Hindi ko alam kung pinaglagyanan nila ng mga kuwan.
Amuyin mo.
Sabi nga ta makapunta ati maima ko. Baka na. Huwag na!
Sira tayo ng
Wala man lang sa parte. Parte sa
Ay, na yung pwedeng gawin chili oil ay yung ganyan.
Bagay nalungkot ko na. Bagay yung puto niyo.
Luto. Ano yung kailangan? Papaminta. Ito yung nilalagay sa
Sa
Boleh nga magkapit ka dito na.
Ala na bakit bakit ko ata mo pang ano lang kay bagita ay Tupperware tapos kami sa balde.
Wala mo pag lahat. Taktan, siguro. Hindi ako ba ako? Hindi tayo magpiano.
Hindi tayo magkano.
Hindi pa. Mabilis din yung gunting kasi baka magtalsik kasi yun.
Kung talagang matatapang tayo. Magtanggalan nga kayo ng mukha. <laughs> Hindi ako matapang. <laughs> Aray, ina, nagpipis mo ba? Mande, ako mauna. Yukong-yuko ka pa.
Ha?
Yukong-yuko ka pa, talagang magtutok.
Ano yung kasta?
Okay, kaya na mag-straight. <laughs> Straight.
Ako aray kapag publiko baga.
Pag lalo ka pilya, tas pag mapansin ko na nakakubgo. Ako din, ikon ko yung ikon ko dun sa kwan.
Ano na.
Nga ni ko lagar kan tibis lang.
Kasta po daw ko talaga ni kaya sandal dito ah. Bungkun ka.
Ayan guys, lagyan na natin ang ampalaya. Ito paglagay, huwag munang haluin para hindi siya mapait. Yan daw yung sekreto nito. Huwag kang halo ng halo. Ayan, lagyan ng sili. Dahil marami tayong sili ngayon. Ito talaga to yung tuyo. Lagyan natin siya ng ano, konting sugar. Para medyo manamis-namis.
Nagbayad ko ay ko. May nagbayad ko dito. Kaya pa ng barya kita. Kaya dito na ginamit ko. Kaya pabintatan kita. Kaya lang ito pa. Ang ko na bunudang. Maluto man. Maluto ba?
Ang dami naman yan. Ang dami oh. Dapat dalawa pala yung pangganyan nyo eh.
Kaya wala naman na. Hindi ko rin ito nandun yung kulansa.
Magkapapapit na lang.
Ako mama.
Kung may pagganyan, oh. Hindi, isip ng tete. Ito, hindi na?
Pene, sibuyas.
Tapos na ko na ko dyan, ante, oh.
Lagyan pa ng sibuyas yung Artem.
Yeah.
Ba't kami wala?
Wala, hindi na ima. Doon na lang, ante, oh. Yan mga ka-dragon, yan. Umpisa na natin lutuin ang ating ano, chili oil.
Tignan natin yun. Huwag kang kukurap.
Hindi.
Ito dapat lutong-luto siya para hindi ano masira. Kasi stock kasi namin to kaya ano dapat ano siya lutong-luto.
Favorite na nito, mabalingan. Doon ka sana kanina. Kabila.
Ano na? Magbuga ng amoy.
Panilibre.
Tapos na ka maglabay.
Ha?
Huwag ka maglabay.
Ilagay mo na yung mangga.
Ano?
Nakarami palang buo-buo.
Sabaw din kaya yan.
Kailangan.
Ayan, sarap ang ulam natin.
Ayun pala, si Oyong yung pan mo. Wala pa akong nagtrip.
Ulamin natin kaya kahit ganito. Ano kayang itsura natin?
Na! Kulang sa mantika.
Kita naman, magkapay magbigay.
Kulang sa mantika para sarap.
Nakaduma pa. Siyempre, kumbuta.
Tama na muna di. Dali lang naman magkan.
Oh, nagka na kaagad oh.
Lagyan natin ng kan na.
Ayun sila sa Na.
Sugar. Diyos ko Lord. Karas, kaslakang kanunong ka. Hindi ka man nagita nga tan. Kantay nga tagitan.
Wait lang, ante.
May busagi kayo nga kuha, nalapadan.
Ay, ang sarap niya.
Yaron
Parang kasarap na magsawsaw dyan ng mangga.
Ang marunang.
Ante, isawsaw mo pa dito yung mangga.
Pwede ah.
Sarap oh.
Makapili na.
Ito na ng lahat.
Yung nila.
Pangkon natin, wala na tayong pangkape. <laughs> Mahirap na walang kape. Wala tayong pan mamaya.
Ano yan, titikman mo din?
Ikaw eh, kaya magte.
<laughs>
Ikaw, ante, tikman mo.
Lasang lasa.
Hindi, siyempre hindi pwedeng di tikman.
Oo. Ganun lang, Teo.
Malaman nyo baga kung anong kulang.
Ganunin mo.
Asin ay.
Ikaw nang lagay ko konting ano.
Oh.
Masalamat po sa biyaya pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Oh.
Lahat po na itong lakas sa paglilingkod sa hiniling po namin lahat sa Panginoon Kristo.
Opo.
Amen.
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 Kain tayo mga
Kain tayo mga
Tayo mga ka-dragon.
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 Ay, na, nagilas si dami na eh.
Naimas dati si Dami manen.
Time check.
Time check daw, time check.
Salamat kay Kaglin pala siyang nagbigay.
O, diba kakaiba mang ano, ang palaya.
Yan, ante, kailangan mo na.
Yun.
Ampalaya.
Mga tayo, guys.
Ay, pwede na pinato yun. Ay, nakal. Oh, daklat ya.
Uy, papas mo.
Naya, naya ka pa.
Yan na. Mabainak sa <laughs> Mabainak sa amot tinapo.
Kunin mo na yung isang aligayan dyan.
Saan banda nakalagay?
Ito, atadapa ay kwa, go. Adak, awang kaptida ay kwa, ipi dati doon.
Ikaw lang may sipit. Special ka.
Diba, siyempre, wala akong aligi.
Bakit wala nang
Ay, dalawa kayo may sipit.
bay awang sipit na ito duma?
Napunta man yung aligi sa inyo. Ayoko muna mag-aligi ngayon at baka ako'y maaligi.
Maligihan.
Dilaw na dilaw yun.
Ito, oh. Kain.
Mga George!
Kain tayo mga ka-dragon.
Nahilo pa man ako kagabi.
Karoon na.
Nahilo ka kagabi.
Kahapon, nawala na. Baka magbalik.
<laughs>
Ang anak mga balot di rabia, dua.
Nako.
Nako.
Nako. Ay, nagpalakas ka pala, ante.
Bawal antay.
Kung naman nakakapsuka di malutan, apay daturo ko di malam awan.
Guys, look. Ang taba ng aligay niya.
Naglaba nagwasingat. Malam-malam.
Ito na yung George.
Yan yung masarap.
Balong gumatang ka mamo balot. Gumatang mo.
Nilibre ka niya?
Una.
Diba?
Kamahal na George, ang balot sa amin.
Wow, 24, ilan?
Tagantira na.
24.
24 yung kahapon.
24. <laughs> Nakatiti na.
Tag-isa tayo ang sipit to.
Kita duma, wala iti na talaga.
Meron naman. Kaya lang ako.
Naghiwalay, natanggal.
Ito oh.
Ipagbugwa mo.
Saglit oh. Sarap nung binigay mong kwan oh.
Nakachamba.
Ang taba. Ang aligi.
Kaya mo, ganun na yun.
Hindi ko nga, tawarin ko nga ito, baka magsusunod.
Di kaldero.
Mangmang, nagluto. Kasarap nila ate ina.
Wala kataba oh. Wala, <laughs> ay, aligi niya oh, kasarap.
Hindi ko mamanay.
Nagkakain ka pa, nag-request ka na naman.
Grabe ka naman.
O nga tanaalala ni Kuan, bunggaan. Naganat ka dyan.
Bungganers.
Katungganan.
Katungganers. Makadaman lako nan, ni budling ko jay. Nagaspang lagduman ko kuan na unog no.
Bungganers.
Siguro mamumulak kasto yun.
Hindi mo araw-araw ganyan nahuhuli mo. Ikaw nga din sa gulay.
Hindi, matakot ka pa kasi kung high blood ka.
Lako na siguro dito.
Sarap ng sabaw. Mas
Uy, ginabenta talaga nila yung ganyan ante.
malaki pang kitain nila. Pag benta. Buti sila ano, makahuli ng madami, pwede nilang ibenta.
Hindi na kami dyan may tulog. Nasa ko na.
Pagkakitaan pa.
Yung magkasok na.
Hindi mo kan.
Ang binili namin dati sa 700. Yung taga ano.
Saan yung taga-Banggaray?
Naduktira mo Naduktira mo siguro makagarakas to.
Hindi, mapaya. Taga mapaya. Ipa-experience mo rin daw kung Uncle Sunny.
Total, apat kayo doon. Sa inyo.
Uwi na yung sipit mo.
Bagsikat ha, nag-iimas lagi si Tisidam.
Mapanis na naman yan eh, pag nakalimutan niya.
Ngayon.
Kumabanbannog kumat ka. Kailangan mo.
Hindi na sobrahan sa sabaw.
Hindi.
Tama lang.
Ganyan talaga yan. Nag-ano na yung kanya, nagdipis na.
Matya na po ko
Hmm?
Yeah.
<laughs> Ang kikit, irigat na mo. Naku, naku.
Maragdag.
Alimasag naman sana sunod. Ay, sarap oh.
How?
Tigas ah.
Nagpo ray ma. Pinaduma mo di.
Sumabam.
Hindi kaya, George.
Ayun, kutsilyo.
<laughs> Masira yung ngipin ko. Nakapangipin mo mga. Ha? Manghinayang man nga rod ako kung kuwan.
Oo. Dito mo yung bukbuk. <laughs>
Saan yung pagbugon natin ay?
Oo. Gasalitan kayo ng taligaya. <laughs>
Naghigat magtan.
Nagpo ray na mo din na nakiling.
Kung nakarep na kasi.
Nagpuuray.
Tagal na na frozen.
Ayun pala ya.
Darapit ti kasina.
Meron eh, sa singit-singit niya. Hindi.
Dahil sobra-sobra yung aming sili. Napakaraming sili, oh. Daming natira. Magawa na lang tayo ng para hindi mo naman masayang. Magagamit din naman to sa ano, sa hinaharap. Suka ito guys ha, hindi mantika. Hindi mantika.
Ako lang di.
Magkano isang gantong suka?
Yosi.
12, may tatakay ko pa.
Kabagyo 11.
Oo. Dati 4 lang to, ante, no? 5. Hindi na ulit eh.
May sabuti 250. Gumatang gabay kisin ko nga magtakal ka mo may pa.
Grabe, ang laki ng pinagbago ng mga price ngayon.
250 na nga patang 12.
Oo, 12 lang. Oo, nabot ko lang to 5 piso.
Diyan mo ilagay sa harap mo rin, tit.
Nakatanda ko na pala. 5 piso talaga.
Pauso ka.
Ngayon, 12 na.
Tapos,
Ito ko na ilagay yung sibuyas.
Huwag mo nang ilagay lahat yan eh. Baka magkasya na.
Para maramanan ko. Ay, hindi ah. Meron man tayo extra.
Hindi.
pantapins ko yung malaki.
Yung magasangan mo lang tayo ma. Bakit ka nagdyan
Ayan. Kunin ko to ng sili. Kunin ko yung pinakamalaki. Yung ibabaw ko. Sa
Ano yung dito?
Ha? Awan ko na perdugo dati supan.
Dito na.
Silay.
Kasi,
Bawasan lang natin kunti. Tano ko na yung madamak ko ang mabirukan di sukan. Tuato yan, may Artem with kuan.
Gusto ata na. Lumik ka tata.
Dito may lagay rin eh, para makita.
Dandahan mo na. Ay, hindi natin.
Kita ko na, di tayo pa na ba? Itoy. Wala tayong imbudo, guys.
Tara punta siguro dito. May imbudo ba tayo doon?
Hindi nagkatak na. Bay ka. <laughs> Bay ka kami nagararamit ka. No, may gusto nga.
<laughs> Yan nga, refill nga.
Ikam daw sukan.
Refilan na naman ng suka.
Refill nga.
Ikam daw suka na ah.
Sana yung takip niya.
Hindi mo nga masawsawan na sa sobrang gasang.
Ala ka ba silang ah, na yun ang suka?
Oh, nakaisa na tayo, guys.
Kasi kanya may.
Yan, may pang-stock na tayo.
No, ma.
Ano? Pa, overload.
Pinagikam ni suka niya ko ah. Ay, mangkok.
Mangko.
Samo pa sa na.
Tapos refill ka na naman.
Una, madya, pasugtilan ti suka. Yung panay suka amin, di pa yung nagagasang talaga. Kam suka ah. Kunti lang.
Dito kay Kuya Trim.
Ito nagkurang data si kwa, suka tayo. Yung
Madami, oh.
Tapinan mo gaya mo.
Magastar na suka. <laughs> Ikaw na?
Hindi ko maintindihan yung ginawa niya.
Mabuntot na. Mabuntot sili. Adulaw nila.
Hindi mo nga yung binili ni Manog, oh, ganyan lang ang kwan nila, oh, sila eh. Yung Artem.
Di matipid ka kasi ah.
Tipid sila ng
No, saw-saw ka.
Apo, nagadungod sili tayo.
Kami ngerto.
1 kilo yung sibuyas.
Maligtabaw niya.
Kaya pala walang...
Maligtabaw niya. Maligtabaw niya sila. Nasarapin ka ng iwan na sila.
Ayan!
Ala.
Laka!
Na!
Ah, nasa nandito yung bilao.
Na.
<laughs> Ala ka.
Iyan.
Iusod mo na isa, oh.
Laka na.
Wala na.
Buti ka mo yung wala pang kwan.
Buti ka mo hindi itong... Ay, talaga.
Ay.
Talaga.
Sorry.
Tapon na yung kwan.
Sorry na lang.
Maligta pa ako siling og karkarga nga.
Para punong-puno.
Puno-puno gaya man.
Ano eh.
Pag-iday niya, umabol yung uboy.
Ganyan nga din.
Tinipid yung inyo eh.
Ha?
Tinipid sa suka.
Paano pinuno hanggang dito nga yung ano, yung sili?
Napuno gaya man.
Napuno ng sili.
Ganun din daw maggawa pag nagbili kayo sa mga ano, tignan yung mga bagay yung mga Artem nila.
Ganon din si tatay maggawa eh.
No, kwa, no kumsun, ano, nag...
Hanggang dito ang sili.
Halos,
<laughs>
Kaya pala kung di ka pag
Kaya kanghang.
Makita niya nga.
halos wala nang ano.
Makita niya nga kung tao na.
Oo. Kaya
Masarap to.
Bagay.
repel.
Kaya lagay na lang kayo ng lagay ng suka.
Oo.
Oo, lagay ka nga lang.
Hanggang sa suka na to yung nakuha niya, wala nang lasa.
I-shake ko na naman, ganunin ko na naman.
Kalog-kalog
<laughs>
Kalog-kalog to na.